Boss Troy! Alam niyo na ba yung balita? Kailangan malaman to ni Boss Alamat. Eh, may bagong naghahari-harian ngayon. Eh, Boss Alamat kasi, si Redick ngayon naghahari-harian na. Tapos gustong bilhin yung bahay ni, ni, ano, ni Sob. Siya na daw ang bagong Sob.
Oo, hindi pwede yun. Ito ata ito eh, dalawang to kasabot to eh.
Uy, o ano?
Kalat na, kalat na, kalat na, kalat na! Hoy, robot, tsaka Insay! Pasukin niyo yung kwarto dyan sa may taas ha! Siguraduhin niyo walang laman. Pag may nakita kayo, kalat ka rin niyo rito!
Uy, Kuya Insay yun. Nagmamadali. Kuya Sai!
Boss Troy! Alam niyo na ba yung balita? Kailangan malaman to ni Boss Alamat.
Anong balita ba? Ako lang ingay-ingay mo.
Eh, may bagong naghahari-harian ngayon.
Saan?
Doon sa camp!
Ano yun? Nag-ari yan. Si Redick yan, oh. Kupal yun eh. Sabi niya siya na daw papalit kay Sob. Alam ko yan. Yung kilo mo si Redick yung ano.
Paano mo nalalaman yun?
Siyempre, alam ko lahat eh. Gusto mo may sasabihin pa ako sa'yo.
Eh, bakit ba kayo pa-petiks-petiks pa? Eh, kailangan nga ito malaman ni Boss Alamat. Kailangan natin puntahan ngayon.
Sabihin ko.
Tara na!
Ay, tara na! Alamat!
Malaman eh!
Ansaan ka na ba, Boss Alamat?
Gago, yari tayo dyan.
Tama na.
Bilisan mo!
Sabihin mo na kasi agad!
Uy, Boss Alamat!
Uy! Malaman eh! Gamit! Kumuha kayo ng gamit!
Ano ba? Isa-isa lang! Ba't nandito ka?
Ito, eh, ano eh, sinamahan kita eh.
Eh, hindi na mahalaga yun! Ang mahalaga ay isa ang ating layunin. Asan si, ano, si Boss Alamat?
Ano sa taas, chika? Ano ba nangyari?
Eh, may sasabihin nga ako, kailangan malaman to ni Boss Alamat kasi may bagong naghahari-harian. Kailangan malaman to para makasugod na tayo.
Ano ba hinihintay niyo? Tara!
Ay, tara, bilisan nyo!
Tara!
Tara!
Maganda tayo!
Tara!
Bilisan mo! Boss Alamat!
Ay, magdala kayo gamit dyan, baka madali tayo.
Boss Alamat! Bilisan nyo! Boss Alamat!
Boss Alamat!
Boss Alamat! Andiyan ka ba?
Ano?
Ah! Aray ko!
Yan.
Uy!
Boss, di, ano, pa, pa, pamilya na yan, pamilya na yan.
Ba't ako?
Hindi naman pumayag.
Kapatid ni Troy yun. Eh, pamilya na yan.
Ano ba sinisigaw nyo?
Tsaka hindi, hindi yan yung mahalaga. Ang mahalaga.
Dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
Kasi kamingay.
Masyado ka kasing mga ano sa'yo eh.
Eh, Boss Alamat kasi, si Redick ngayon naghahari-harian na. Tapos gustong bilhin yung bahay ni, ni, ano, ni Sob. Siya na daw ang bagong Sob.
Oo, hindi pwede yun.
Oo, anong problema ko? Siya may pera.
Eh, hindi, papayag ka ba ng gano'n? Siya na daw yung Sob, siya na daw yung may-ari ng buong village na to.
Di, tsaka sabi sa akin, Boss Alamat, mamayang alas tres daw, punta ka dun, sumamba ka daw sa bagong hari, sabi sa akin.
Sinabi niya yun. Sinabi ni Redick yun.
Anong oras na?
Oh, mag-alas tres na.
two forty, two forty, sakto yan, pagpunta dun, oh.
O, magtitiri na. two forty na.
O, hintayin niyo ako sa baba.
Tama na, tama na!
Yari yan si Dito.
Ah, sinabi niya ba yun?
<laughs> Yari yan. Oh, sinabi.
Uy, uy, uy! Teka lang, teka lang, uy!
Narinig ko. Narinig ko yun. Narinig ko.
Tsaka ang bata, hindi nagsisinungaling yan.
Bata yun eh.
Bata to eh.
Bata pa ako eh.
O tara.
Hindi nagsisinungaling yun.
Yari ka sa amin, Riddick.
Ito ata ito eh, dalawan to ko sa buwan to eh.
Uy! O ano? Asan yung naghahari-harian dito? Ilabas nyo!
Doon.
Tara.
Tara. Bilisan nyo! Uy, bilisan nyo!
Tara, tara.
Pasok!
Ano pa yun ang tinatanga-tanga niya? Bilisan niyo.
Oh, narinig niya. Tara na, tara na, tara.
Ako dito, dito ko!
Bilisan mo. Dito.
Kalat na, kalat na,
Dito ko!
Saan ako?
kalat na, kalat na! Hoy, robot, tsaka Insay! Pasukin niyo yung kwarto dyan sa may taas ha! Siguraduhin niyo walang laman. Pag may nakita kayo, kalat ka rin niyo rito.
Bilisan mo, robot! O, buksan mo ang pinto!
Troy, pasukin niyo naman yung kabilang kwarto dyan sa may gaming room.
Wala dito.
Ano?
Ano ka Wala, wala dito.
Silipin mo!
Bago dito.
Dito sa kabila!
Wala dito.
Ano? Wala dyan?
Wala, Diyos mo, walang tao dito. Clear. Yan si, dito sa kabila, wala dito eh.
Ito, kalasob!
Check mo.
Nakalak, nakalak! Dito sa kabila!
Nakalak pa to. Check mo pati cabinet, mamaya nagtatago sa cabinet eh.
Wala rito, wala rito!
Joshua! Wala dito!
Wala rin dito, Joshua.
Wala dito!
Tara.
Owa!
Clear, clear, clear.
Salamat, wala daw.
Wala.
Pinalubog na nila lahat ng kwarto.
Wala dito. Kahit sa cabinet.
Wala dito. Ano pang ginagawa natin dito?
Di, sakto to, Boss Alamat. Di ba, naghahari-harian lang naman sila eh.
Oo!
Eh di gawin na natin opisyal. Total, nandito na tayo eh. Ano, kayo lahat dyan ang maghahari-harian dito. Si Boss Alamat ang may-ari nito ha. Subukan nyo, ito makakatapat nyo.
Tapos kayo sa amin.